Hello guys, kakagising ko lang. Ilang araw din ako nagkasakit kaya di muna ako nag-vlog. Tinatamad din ako mag-vlog. Siyempre. Ang sakit ng ulo ko talaga. Ilang araw ako kasi nilagnat. Buti nga, eh, wala na ako lagnat. Wala na ako sira. Dahil kasi ito sa swimming ko may umihi sa pool. Wait lang. Tapos na ako maghilamos. And then magsusuklay na ako. Yan. Tapos na ako magsuklay. Wala na akong phone. Sa mami ko tong phone. Kasi andito din yung account ng YouTube ko.
Mamaya na uuwi at nagising ang airpod mo at hindi niya alam na nandito sa kwarto mo.
Ito yung phone ko, guys. Bakit yung cellphone?
Yeah.
Ano ba yun? Yung cellphone ko.
Alam mo ba, girl? Yeah, girl, I'm so
Ano ba nilagay mo na
yeah, alam mo ba, girl?
Wala.
Yeah, girl, I'm so
Dito lang.
Alam mo ba, girl? Yeah,
iPad ko gamit ng mami ko.
wow. Alam mo ba, girl? Alam mo wala ka dito, promise ako concern. Di ka nagre-reply, di mo pa ako ma-confirm.
Meron ako mag-YouTube.
Ayaw mo ba sa'kin porke wala akong skirt skirt? O ayaw mo sa'kin kasi ikaw mas older? Di ko pa mabigay mga luho mo't order. Malas lang tamo nga tong hawak ko ngayon for purse. Ako batang kali lang, kayo ay foreigners.
Wala na ako.
Sinalo kita ng red horse, sagot mo, oh girl, oh girl. Kung alam mo lang, nung tinalikuran mo ko, muntik na akong mabuwang.
Ito na lang, guys. Pahinga.
Umabot sa akin, bulsa mo sa likod. Kahit dalawang maliit na hakbang pagitan natin at naramdaman ko.
Sana din naramdaman mo kahit na anong pagsubok, handa ko sa katawan mo. Este pangatawan na to, baby, di ako takot. Mahal kita at di lang basta maharot. Ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan.
Di pa ako grade 3, guys.
Tabi lang.
Grade 1 pa lang.
Oo, kung alam mo lang, baby, ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan. Tabi lang. Oo, kung alam mo lang. Alam mo ba, girl, hindi ko maintindihan ang nararamdaman. Pagka yung nasa singit mo, dala ko palaman. Nawawala yung angas at asta mong palaban. Tanggal ang kulit, tama tumangat na naman. Kalbog na mukha ko, sagot mo talaga lang.
Di ako nakalikod.
Huwag kang babalik ng may bulsang walang laman, ha? Huwag kang babalik ng amoy galing gimikan. Tanggap kita, di ko lang maiwasang masaktan. Pag dumudulas sa isip ko na may iba ka dyan. Kahit di mo na ako saluhin, pero wag naman ganyan, parang inaaning mo lang ako.
Sige, pangit.
Konting hiya naman dyan, ha? At kung saan man to umabot, sana tunay di nakasimangot. Mga labi natin na nagpapang-abot sa gabi na mag-isa ka't nakabalot sa dilim. Mahal kita at hindi na to palihim. Ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan. Tabi lang. Oo, kung alam mo lang, baby, ayaw na kitang pakawalan.
Yan lang ang sapuan namin ah.
Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan. Baby, sana di mo ako maisan. Tabi lang. Oo, kung alam mo lang.
Malayo ko yung kapatid ko dyan. No. Hindi ka na sa papa mo. Magdala. Ah, tokmol na nauulol yung papa mo, di ba? Sige. Di ba ang papa mo? Tokmol na nauulol. Ikaw yung tokmol, siya yung ulol. Uy, tokmol na nauulol kayo. Sino ba may sabi nun? Bayo. Ano ba sabi ko sa papa mo? Di ba sabi ko, tokmol na nauulol? Ikaw nga, sabi mo nga. Ayaw niya kasi sabihin namin na sinabi ko. <laughs> Ayaw niya talaga.
Ah, magaling ka na.
Ano pa?
Ha?
Nanghago matawag. Bilis mo ka na ng lagnat.
Di ba?
Opo. Magaling na ako?
Matapos eh.
So, ano ba yung sabi niya?
Ay, oo, nung umalis kami, kumain siya dito ng McDo. Ice cream tsaka french fries. Hindi, bago pa kami umalis na doon, naligo yan muna doon kasi sa isang kasama niya. Dahil, ako baka na ano yung katawan. Dahil biglang lubog sobrang init eh. Eh, galing yata sila sa initan. Pero nung naglalaro sila ni Aki, init na to. Diba? Pag-uwi daw.
Ano yung pagkatapos ko mag-swimming, nahihilo na ako?
Mainit. Ilaw niyo dito. Ilaw. Ilaw talaga yan. Madilim na madilim ba? Mag nag-orange. Madilim sa kanila.
Punta tayo doon sa kabila. Ah? Ah? Kaya ano? Ay na, nagba-vlog ako. Ano? Ulog ka ni Aki?
Tulog na ako.
Sumbong mo kay Tito Jomel. Ayun o. Yung Jomel na yan, nakatayo. Dali. Sumbong mo sa kanya. Huwag ka matakot. Bait yan.
Ha? Ba't ka tinulak? Sakalin natin. Sabihin mo sa kanya, sasakalin kita.
Tinulak daw siya ni Aki.
Sabihin mo sa kanya.
Tita ako nito. Oh. Diba? Hindi ko kasi ito nagsasalita.
Pero hindi na ako daw bate eh.
Tita. Sa akin din ako.
Aki. Oh.
Dalawa nulal ko pala.
Aki. Natulak na ako.
Ayun, bye-bye na.